Hi! Magsantapit ko karon og mga lastiko para sa akong paninda kay naay daghan na nangita pero dili siya uso karon. So ani na, gi-open na nako ang akong isa ka ah, one kilo na lastiko og pasintabi sa akong mga hinalay nga nilabhan. Ayan, makita ninyo sa ibabaw og palihog na nako pangita sa boxer shorts sa akong banahar na color red. Igat kay color. Ay, okay, padayon ta. Unya kay gibati kog kalaw ay gisibog lang nako akong kamera. Dili day siya uso karon pero ubay-ubay ang nangita sa akoang mga lastiko ug namalit sila. Dili ko sure kung unsaon nila, siguro na lang sila pag ah, talian sa ilahang mga gamit o unsa pa man. Pero ah, dili nako ni siya ang akong isa kilo, dili nako hutdon og pag ah, santapid kay dili pa uso ang lastiko sa mga bata. Ah, maabog-abugan lang siya. So ah, magkahugaw lang siya. So mao na dili lang nako ni hutdon ang akoang isa kilo para ipangsantapid sa pang-display nato. So kung batang nineties ka, so sama nako, ah, kabalo ka ani magsantapid kay di ba mao ni atong ginabuhat sa una, padaghanag lastiko, pag uso ang lastiko, hala patas anay papagaay, mura bitaw gipang pansit na lang pud bitaw sa atong mga inahan. So ani kabalo ko kabalo mo ani magsantapid. So sa mga dili kabalo, this is for you guys. <laughs> Okay. O di ba sa akoang pagsigig yaw-yaw diri naa na natin ako man dalawa. So ana lang na. So ginabaligya nako siya o binebenta ko siya ng five pesos sa thirty ka piraso na lastiko. So una, kuha ka ng ah, sampung piraso na lastiko, lima, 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 kumbaga tatlong limang piraso na tagpa five pieces na lastiko, tapos apat and isa para magiging thirty pieces siya lahat-lahat. So yung last na isa ay yung magiging sabitan natin sa pag-display natin ng mga lastiko. Okay? Alright. So kung nahihirapan kayo umintindi sa aking pag-explain, so balik-balikan nyo lang ang pag, ah, kumbaga, pwede nyong ulit-ulitin panoorin yung video ko. So diri na ta sa pagbuhat og um, santapid na lastiko. Tapos gamiton nato ang uh, sikat na family na family finger. O, <laughs> o, diba? So unahin natin yung sampung piraso na lastiko. Ilagay natin kay daddy finger. And then, kuha na naman tayo ng limang piraso na lastiko. Tapos, ipaloob mo kay daddy finger at ah, mommy finger. Tapos, ilabas mo yon si sampung piraso na lastiko kay daddy finger. Tapos, kuha ka na naman ng ah, limang piraso na lastiko. Tapos, ipaloob mo kay daddy finger at mommy finger. Tapos, ayan, yung unang ah, limang piraso na lastiko, ipalabas mo yon kay daddy finger at kay mommy finger. So, same process lang, bala, bali, tatlong ah, ulitan mo yung ah, gagawin yung si limang piraso na lastiko. Tapos, la, ah, yung isa pa ay yung apat na pirasong lastiko.
Ganun pa rin, same process pa rin, ipaloob mo kay daddy finger at mommy finger, ipalabas mo hanggang sa yung isa na lang ay yung isang piraso na lastiko. Tapos, uh, kumbaga ilak mo siya, yung, yung isang uh, piraso na lastiko ay magiging sabitan ng ating um, lastiko. Okay? So, yun talaga yan. Parang kung nahihirapan kayo sa pag-explain ko ay uh, balik-balikan nyo na lang yung video natin para hindi tayo mahirapan pareho. Okay? <laughs> Para madaliin natin yung buhay natin, okay? So, ayan na. Go for the gold na rin tayo. Para sa kuha, mas ganahan ko kung nakasantapid lang akong pag-display sa akong lastiko kay tungod mas attract po sa mga bata og labaw sa tanan, mas sayon para sa kuha nga ang paghatag sa mga bata kung mamalit sila og lastiko. Kung mauso ni naa poy mga bata no, ayha sila mapalit, uh, mangutana daan sila kung pila ka piraso o pila ka pesos. Ay, sorry, sorry, sorry. Nanitibo na tani. <laughs> Kung pila ka pieces ang ang ako ang baligya ang lastiko. So wala ko thirty ka piraso. So na mga uban uh, twenty-five pieces, thirty, thirty-five pieces ang ilahang um, lastiko, pero sa kuha na lang ta sa thirty pieces, di ba? O nasa thirty pesos. <laughs> Kung naa sa thirty pieces ang ako ang lastiko sa pagbaligya, so naa ako sa mga sixty pesos to eighty pesos ang imuhang maginansya ani, o kumbaga ang ma-profit nimo ani. So dako kaayo yots, di ba? sixty to eighty pesos pangbawi sa ubang natong paninda nga ginagmay-ginagmay lang ato ang uh, ginansya. Mo na dili ko magpawala aning lastiko sukad-sukad nga nakasugod ko og uh, pamaligya og lastiko last year. So kung dili man siya mauso karon, so naa lang jud ko'y mga isa kilo o duha ka kilo nga nakatambak sa under the table, oh, di ba? <laughs> So under the table murag pakuot. So kung mauso pod ni siya, ang imuhang sa ka kilo dali lang jud kay siya mahurot kay tungod ang uban bata manggod dili lang tag five pesos lang ilahang mapalit. So kung naa sila twenty pesos o fifty pesos, hutdo na nila palit og lastiko, o di ba dali ra kaayo ang imuhang ginansya. So mo dili jud ka magpawala aning lastiko, ma-dry goods man o sari-sari store ang imuhang tindahan. So at least di ba dako kay kaginansya. So dili jud ko magpawala aning lastiko kay gamahanan kini sa ko aning lastikuhan ni. Makita na ninyo sa kilid nga naa ko'y nahuman. So inana na ko na siya pag-display sa ako ang butanganan para makita dayon sa mga bata o dali lang pud pagkuha nako, or usahay manggod sila na akong ginapakuha kay masulod lang man nila ang akong tindahan. Pero ana, depende na sila kung manghilabot sila sa dili, basta kuha lang mo dira kung pila inyo ang bayad, mao lang pud inyo ang kuhaon. So naa may uban baglungon nga mga bata, pero di ba? So di man jud nato malikayan kay no, mahilabtan gani ang mall nga daghan kay security guard, kay di pa baka ako ang tindahan nga ultimo sa C C T V guba. <laughs> Wala ik-afford ko guard. So mo na na tanan ako ang nabuhat, nagpabilin lang ko og tunga sa kilo. Kung magamay na lang ako ang nasa display, so buhat na pud tag usab. Og mamalit lang pud ko sunod og kanang isa or duha ka kilo na lastiko kay hapit na biya anting klase. So mo bigla ang Pauso na pod ning lastiko kay tungod ang mga bata magtapok-tapok naman sa eskwelahan. So dapat ah, naa na tay pangbalaw kay kung mauso na siya, so buhat na lang tag nakasantapid na kay lisudan ko moadto pa og isip. So mao lang to, guys. Okay na ba ang tanan? Klaro na? So ana lang. Okay, bye for now. God bless. Salamat.